Magandang araw! Ako si James Guache at ngayong araw ating tatalakayin ang tungkol sa ang paglinang ng kurikulum.
Ano nga ba ang kurikulum?
Ang kurikulum ay isang sistemang pang-edukasyon na naglalaman ng mga plano at layunin sa pagtuturo at pag-aaral ng iba't ibang asignatura o subject sa loob ng isang akademikong taon. Ito ay binubuo ng mga pangunahing elemento tulad ng mga paksang aralin, mga gawain at aktibidades, mga gabay sa pagtuturo, mga kagamitan sa pagtuturo, at iba pang mahalagang impormasyon na mapagpapabuti sa kalidad ng edukasyon na ibinibigay sa mga mag-aaral. Ang layunin ng kurikulum ay upang magbigay ng sistematikong pagtuturo at pagkatuto sa mga mag-aaral, pati na rin ang paghahanda sa kanila para sa kanilang kinabukasan at tungkulin sa lipunan. Ito ay nakabatay sa mga pangangailangan ng mga mag-aaral, ng lipunan at ng bansa. Nagbibigay ng balanse sa mga paksang pang-akademiko, teknikal at sosyo-kultural na nakatuon sa pangangailangan ng mga mag-aaral.
Batid kong inyo nang naunawaan ang ibig sabihin ng kurikulum, kaya tayo'y dadako na sa paksang ang paglinang ng kurikulum.
Ang pagdisenyo o paglinang ng kurikulum ay nagsisilbing batayan ng isang bansa sa kalidad ng edukasyon. Ito ay masiguro na ang mga mag-aaral ng isang bansa ay matutugunan ang kakulangang kaalaman at ng mga mag-aaral sa bawat antas. Sa makatuwid, ang tagagawa ng disenyo ng kurikulum ay laging iniisip ang pangangailangan ng mga mag-aaral at ang angkop na kurikulum para sa kanila. Pangangailangan ding alamin at isaalang-alang natin ang mga dimensyon sa pagdisenyo ng kurikulum, mga hakbang sa pagdisenyo at proseso ng paglinang ng kurikulum.
Ano-ano ang iba't ibang dimensyon sa pagdidisenyo ng kurikulum?
Mayroon tayong iba't ibang dimensyon sa pagdisenyo ng kurikulum. Una na rito ang scope o saklaw. Tumutukoy ang saklaw sa lahat ng nilalaman, paksa, pagkatuto at pag-organisa ng kabuoang pagpaplano. Ito ay hindi lamang nakapokus sa pangkaisipang nilalaman kundi maging sa pandamdamin at pangkasanayang nilalaman. Limitado, malawak, simple ay ilan lamang sa mga salitang makapaglalarawan sa scope o saklaw.
Dito kailangan ang desisyon ng mga guro. Binubuo ito ng mga bahagi na nahahati sa mga units, subunits, mga kabanata at subchapters. Sa paghahati ng nilalaman, maaaring gamitin ang pamamaraang pabuod o pasaklaw or inductive o deductive. Ikalawa, sequence. Ang sequence ay ang nilalaman na may pagkasunod-sunod na antas o lebel. Ayon kina Smith at Stanley at Shore noong taong 1957, sila ay nagbigay ng ilang prinsipyo o hinggil sa sequence o pagkakasunod. Una na rito ang simple to complex learning. Ang mga nilalaman ay nakaayos simula sa pinakasimple patungo sa pinakamahirap. Halimbawa nito sa matematika. Addition, mauna muna bago multiplication. Sa Pilipino, tatalakayin muna ang mga letra bago ang salita, salita bago ang mga parirala, at parirala bago ang mga pangungusap. Ang ikalawang uri ay ang prerequisite learning. Nangangahulugang kinakailangang may dating kaalaman bago dumako sa susunod na pagkatuto. Halimbawa, sa professional education, hindi mo makukuha ang Assessment of Learning 2 kung hindi mo pa pinag-aaralan ang Assessment Learning number 1. Sapagkat kung walang Assessment of Learning 1 ay hindi ka pa handa o hindi pa sapat ang iyong kaalaman upang maunawaan ang mga konsepto at kasanayan na nakapaloob sa Assessment of Learning 2. Susunod ang ikatlong dimensyon na whole-to-part learning. Ang whole-to-part learning ay isang estratehiya ng pag-aaral kung saan ang mag-aaral ay unang tutuklasin ang kabuuan ng konsepto o paksa bago siya mag-focus sa mga bahagi nito. Sa Pilipino, isang halimbawa ng whole-to-part learning ay ang pagsusulat ng sanaysay. Sa pagsusulat ng sanaysay, ang mga mag-aaral ay una munang bubuo ng kabuuan ng kaniyang idea o paksa. Ito ay binubuo ng introduction, body, at conclusion. Pagkatapos, magkakaroon ng kabuuan ng idea, magpo-focus siya sa bawat bahagi ng sanaysay, tulad ng mga pangungusap at detalye. Sa ganitong paraan, mas magiging organisado ang kaniyang pagsulat at mas madaling maipapaliwanag ang kaniyang mga idea. Ang ikaapat na dimensyon ay ang chronological learning. Ito ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga konsepto o kaganapan batay sa kanilang pagkakasunod-sunod sa oras. Sa Pilipino, ilan sa mga halimbawa ng chronological learning ay ang pag-aaral ng kasaysayan ng Pilipinas, kung saan ang mga mag-aaral ay nag-aaral ng kasaysayan mula sa sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan, sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga pangyayari at ng mga tao sa kanilang pagkakasunod-sunod na oras.
Bukod sa aking mga nabanggit, sina Posner at Rudnitsky ay nagbigay rin ng mga sumusunod na prinsipyo. Una na rito ang word-related sequence na may tatlong uri. Una, space o spasyo. Halimbawa, malapit patungo sa malayo o pataas patungo sa ibaba. Sumunod, ang time o oras. Halimbawa, itinuturo muna ang pinakaunang naging presidente ng Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. At panghuli ay ang physical attribute. Halimbawa, itinuturo muna ang tatlong pulo ng Pilipinas bago ang mga rehiyon nito. Sumunod ay ang ikalawang prinsipyong kanilang iminungkahi na concept-related sequence na tumutukoy sa magkakahiwalay na konsepto na kadalasang natututunan ng magkakasunod-sunod upang maunawaan ng isang tao ang partikular na paksa o konsepto. Ito rin ay nahahati sa dalawang uri. Una na rito ang class relation. Halimbawa, bago malaman ang uri ng mammal, kailangan munang ituro sa mga mag-aaral kung ano ang ibig sabihin ng mammals. Ikalawa, ang propositional relation. Halimbawa, kailangan munang ituro ang mga batas sa equal protection bago pag-aralan ang Supreme Court decisions. Ang ikatlong prinsipyo ay ang inquiry-related sequence na tumutukoy sa isang proseso ng pagsasagawa ng pananaliksik o pagsisiyasat. Ito ay upang malutas ang isang problema o masagot ang isang tanong. Ito ay isang sistematikong paglalakbay ng pagtuklas at pagbuo ng kaalaman tungkol sa isang paksa. Ang ikaapat na prinsipyo ay ang learning-related sequence. Ito ay nakabatay sa psikolohiya ng pagkatuto at kung paano ang tao natututo. Ito ay may apat na uri. Una, ang empirical prerequisite. Ito ay nakabatay sa empirical na pag-aaral na kung saang prerequisite ay kailangang bago matutuhan ang susunod na level. Ang ikalawang uri ay ang familiarity. Kailangang mayroong pamilyaridad ang mga mag-aaral sa mga paksang tinatalakay. Ang ikatlong uri ay ang difficulty. Kailangang matukoy kung saan nahihirapan ang mga mag-aaral sa paksang tinatalakay. At ang ikaapat na uri ay ang interes. Dito nakikita ang interes ng mga mag-aaral sa pagtalakay ng mga paksa. Ang ikalimang prinsipyo ay ang continuity. May kinalaman ito sa spiral curriculum ni Jerome Bruner na ang pagkatuto at pag-unlad ay nagiging pangmatagalan o permanente.
Ang mga natututunan ng mga mag-aaral, ang kanilang mga kasanayan ay lalong nalilinang. Halimbawa, ang ilang aralin sa agham ay nasa elementarya ay pinagpapatuloy hanggang sa mataas na antas, subalit may iba't ibang antas ng kahirapan. Sumunod ay ang ika-6 na prinsipyong kanilang iminungkahi, ang integration. Ito ay tumutukoy sa pagpapakabit-kabit ng ibang asignatura at kasanayan upang magbigay ng mas malawak at buong pag-unawa sa isang partikular na paksa. Sa halip, itinuturing ang mga asignatura at kasanayan bilang hiwalay na bahagi ng kurikulum. Ang integration ay naglalayong magbigay ng cohesive at holistic na pagkatuto. Halimbawa, sa halip na ang pagtuturo ng mga konsepto ng agham at matematika ng hiwalay, ang integration ay magtuturo ng konsepto ng dalawang asignatura ng magkasama. Ang ikapitong prinsipyo ay ang articulation. Sa curriculum, ito ay tumutukoy sa proseso ng pagpapakabit-kabit ng ibang antas ng edukasyon mula sa elementarya, sekundarya hanggang sa kolehiyo o propesyonal na antas. Maaaring gawin ng pahalang o pababa ang articulation. Sa vertical articulation, ang nilalaman ay nakahanay sa mga sumusunod na antas o level. Sa horizontal articulation naman ay nangyayari kapag ang ugnayan ng mga ito ay nangyayari sa iisa at parehong panahon. At ang panghuling prinsipyong kanilang iminungkahi ay ang balance or balanse. Ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng pantay-pantay na pagtuturo sa iba't ibang asignatura o kasanayan sa loob ng curriculum. Ang balance sa curriculum ay mahalaga upang matugunan ang iba't ibang pangangailangan ng mga mag-aaral at hindi lamang sa loob ng akademikong konteksto. Halimbawa, hindi lamang nakatutok sa pagtuturo ng mga teknikal na asignatura tulad ng science at math, kundi dapat din may mga kurso o kasanayan na nakatutok sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagsasalita, pakikipagtalastasan at iba pang personal na kasanayan.
Ano-ano ang mga hakbang sa proseso ng paglinang ng kurikulum?
Mayroong limang hakbang sa pagproseso ng paglinang ng kurikulum. Una na rito, ang mga magulang, guro, tagapamahala ng paaralan at maging mga mag-aaral ay may kinalaman sa pagdisenyo ng kurikulum.
Ikalawa, ang mithiin, tunguhin, misyon at bisyon ng paaralan ay kailangang pag-aralan ng mabuti at dapat maging batayan din ito sa pagdisenyo ng kurikulum. Ikatlo, ang pangangailangan at interes ng mga mag-aaral sa pangkalahatan pati na rin sa komunidad sa kabuuan ay kailangan ding isaisip. Ikaapat, ang mga alternatibong kagamitan sa pagdedesenyo ng kurikulum tulad ng gastos, paghahati ng klase or class schedule, laki ng klase, pasilidad or facilities, pati na rin ang mga personalidad ng mga tagapamahala ng paaralan ay kailangan ding malaman ang mabuti at di mabuting epekto nito. Panghuli, ang pagdedesenyo ng kurikulum ay kailangang nakaangkla sa kognitibo, pandama, kakayahan, konsepto at kinalabasan ng pagkatuto ng mga mag-aaral. Diyan nagtatapos ang ating talakayan. Naway, marami kayong natutunan sa ating pinag-usapan. Maraming salamat sa pakikinig.